Sayang, di ko makita yung pagbend ng ano. Ayun oh, yun oh. Ayun, 0.655. Lock na oh. 0.655, kalahating kilo nga. Aha. Andito ako ngayon sa Corniche again. Ngayon ay Friday. Haba ng holiday namin kasi gawa ng Eid. Kaya may time tayo mag-fishing. Dumating tayo kanina mga ano na <clears throat> mga 4:30. <clears throat> Nga lang hanggang ngayon wala pang ano, wala pang strike. Meron akong baba dito oh. Bait and wait. Tapos nagjijig ako ng 40 grams. Wala pang strike. Ganda sana ng panahon ngayon, malinaw. Kalmado lang din yung dagat oh. Ganda din ng langit oh. Ganda ng panahon ngayon. Hindi malamig, tama lang, di mahangin. Sana pala rin tayo mamaya. Makadali man lang. Tagal-tagal na rin, wala nang ano dito sa Corniche. Maraming isda kanina. <coughs> Nagtatalunan dito. Kumukulo pero mga ano, lapis ata yun. May mga ano din oh, cuttlefish na ako nakikita dito oh. Sayang wala akong pampusit. Madaming cuttlefish, pangatlong cuttlefish ko na nakita. Ewan ko lang kung nakikita nyo oh. Ang dami, sayang. Di bale. Bukas, babalikan ko to bukas dito. Bibili ako ng ano, pampusit na lure. So, magjijig muna ako. Jig, jig, jig. Tingnan natin kung may madali tayo mamaya. Okay.
Ano oras ka pa dito?
May huli na, yung isa. Ayun. Sayang, hindi ko makita yung pagbend ng ano. Ayun, oh. Yun, oh.
Ay. Nakaisa. Nakaisa rin. <laughs> Nakaisa rin. Oo, mga kalahati. <laughs> Ha? Shaham. Oo. <laughs> Ayos ah. <laughs> May isa na. Pwede na. Ayos. Malaking size. Ayos oh. Isang shaham. Timbangin natin. Mga ilang kilo kaya to? Eh, kamakulit. Ayun. 0.655. Lock na oh. 0.655. Kalahating kilo nga. <laughs> Pwede na. Ayos. So ayun. Siya pa ang huli natin eh, yung ano pa lang. Yung sham pa lang. Nag bait and wait pa rin no, pero wala nang ano, wala pang nag-strike ulit. Jig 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 ako, wala din. Nakakapagod mag-jig lalo pag walang strike. So ito na lang pag-asa natin, baka maka-strike pa to ng isa. Siguro may kaibigan pa eh. May mga <clears throat> humihila, mga maliliit. Pero may mga ano, mga bakuko dito dumadaan din. May mga pusit din oh. <clears throat> Sayang lang. Wala akong pampusit. So, mamaya kakadali din tayo mamaya.
Boss, ang pain. Wala. <laughs> So, ayun nga eh. Wala nang nadali. Huli natin, isa lang. <clears throat> Not bad. Shaham. Ito yun. Ay, ay. Oh. Kahit pa paano, may huli rin. Isa nga lang. Pero, pwede na. Kasi naman betlog na <laughs> naman tayo. Pwede na rin to. May binabad pa rin ako dun. Mainit na kasi kaya dito ako sumisilong sa gilid. Mayroon pa dun nakababad. Sana makadali. Abangan natin yun. So, ayun na. <clears throat> Wala nang dumali. Adjourn na tayo, mainit na eh. Liligpitin ko lang yung isang rod, tapos pauwi na. Wala, init, tapos wala nang huli. Eh, ito lang yung ano. Sham, good size. Pwede na. Pwede na pang ano, pang uwi. Kahit pa paano may isa. <laughs> So, next time naman, pag meron time, baka bukas. Baka lipat tayo ng pwesto, punta naman tayo ng ano, malayo sa Al Khor. Susubukan natin. Doon, anti-zero doon, walang zero doon, marami doon. Dito sa Corniche, parang ilan-ilan lang. Hindi na masyadong nakagat yung mga isda. Di bale, bawi tayo agad. Bawi ulit sa ano, next fishing session natin. Okay? Kita-kits tayo. Bye-bye!